Ito na guys, umuulan na. Hindi natin alam kung hanggang anong oras matatapos tong ulan na to. Sayang yung araw. Makikita nyo, oh, basang-basa yung tricycle ko. Oh. Nandito ako sa loob. Hindi makabiyahe. Dahil ito lang yung trapal na dala ko. Pero maya-mayang konti kapag medyo humina ang ulan, sasabak tayo. Oh, lakas ng ulan, oh. Mga kasamahan ko nandun sa gilid. Siguro kung merong ibang may trapal dyan, makakabiyahe yan. Ay, sayang. Sayang ang araw. Hindi makabiyahe. Lord, sana tumigil naman para makabiyahe tayo. Salamat nga pala sa kasamahan namin, si Tisoy. Ay, nagbigay ng damit ko. Padala ng anak niya galing ng bansa. Thank you kay Tisoy sa ibinigay na damit sa akin. Ano, sayang ang araw. Saka oras, hindi makabiyahe. Hanggang dito muna guys. Maulang panahon tayo. Ingat-ingat lahat.